Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel, and meron akong gustong share sa inyo, no? So, for the past three months, uh, anong buwan na ba ngayon? September, so August, ano ba yung bago? July, June, yan. Medyo may kahinaan ng biyahe. Okay. Pero, uh, during that time, siguro baka ang mali ko is hindi ako umalis sa comfort zone ko. Kasi ang comfort zone ko, alam nyo kung saan. Uh, taga Valenzuela kasi ako, gusto ko hindi lalayo sa Valenzuela. So kung dito-dito lang. So ano nangyari? Maliliit yung biyahe. And yung opportunity na makakuha ka sa south na mga biyahe, nawawala. Okay. Kung gusto nyo lumakas ang kita nyo, make sure na, na araw-araw ready kayo na mapalayo sa bahay nyo. Dapat ready kayo na matulog sa kalsada. Hindi literal na hihiga ka sa kalsada, ha? Kundi tatabi mo yung sasakyan mo sa tabi, so, kung saan safe, tapos buksan mo ng konti yung bintana mo, tulog ka. Okay? So, ako kasi ang ginagawa ko, pupunta ako sa isang casino, tapos meron doon ano, saksakan ng cord. May electric fan ako. So nakatutok sa akin yung electric fan ko. So yung electric fan ko, inuwi ko na muna kasi masyadong space uh, consuming eh. So sa bahay muna. Meron naman ako rito na de battery na industrial fan na malaki. Ano malaki? Maliit. Liit lang siya, eight inches lang siya. Pero lakas. Okay? So, yun. Back to the topic. Uh, dapat ready ka na may dala kang pagkain para mapalayo. Para lang makikita mo. Actually, uh, August thirty-one, naka thirty-eight ako na biyahe. Nagulat ako sa sarili ko. Sabi ko, uh, hindi ko na ulitin yun kasi makakapagod, no. Pero ang laki ng kita ko doon. one thousand lang ang gas ko doon, pero five thousand ang, ay, six thousand ang cross ko doon. So pag kumita ako five thousand doon, at least meron akong pang boundary, meron akong pang uh, pangkain na sobra kahit papaano. Pero due to marami tayong gastos sa sasakyan, eh sacrifice muna tayo na wala muna mga ganun. Okay? So kung gusto niyo kumita pa ng malaki, yung nga, step out of your uh, Convenient place, layo-layo, and habang kaya ng katawan mo, sige banat lang. Pag nakaka-feel ka na ng antok, uh, i-off mo na yung app mo and find some place to uh, relax yourself. Tulog ka lang. Ayun nga lang talaga, pag natulog ka sa loob ng sasakyan, uh, mainit. So kailangan bubuksan mo yung bintana. Okay. May ginagawang ano pala rito. Ayan, traffic. So yun lang, masashare ko. And good luck sa mga biyahe. Bye everyone!